Sugod bulan sa Abril, sagunso na nga makasinati og pag-ulan sa GenSan sumala sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun PAGASA. Posibleng malimitahan na matud pa ang kainit nga nasinatian tungod sa neutral condition.
Actually, pag ngayong April, papunta na sa May, around third, fourth week ng April, is meron na tayong ma-experience ng mga pag-ulan. Mas madalas na yung ulan at papunta sa normal. Tapos sa pagdating na sa May, around papuntang June, is neutral na po ito.
Dugang pa ni Ben Rio Binyan, Chief Meteorological Officer sa PAGASA GenSan, nga 62% usab ang tsansa sa pagsulod sa La Nina bulan sa Mayo ning tuiga.
After nito, mayroon na tayong 62% na magiging ano na ito, La Nina. So mas frequent na yung mga ulan. And then ang ano lang natin, ang babantayan lang naman natin is yung ano, yung mga pag-ulan, flash flood and landslide.
Panghinaot kini sa bibingka vendor nga si Michelle Wagas tungod ning ting-init, halos dili mahurot ang iyahang baligyang pagkaon.
Dagan mabilin. Dagan jud kaayo mibilin basta tig-init. Mana malipay mi basta ingani landong, dili kay init.
So pag tigulan lang, ubos-ubos inyo ang benta.
Yes po, mag ano jud aga jud mi nagahawa diri.
Hinaot usab sa estudyanteng si Christine ang pag-ulan tungod sige matud pa og labad iyahang ulo sa kainit nga nabati.
Mas prefer jud na akong tig-ulan, ma'am. Kay kaysa kontra init, di man gud ko suod sa init kay dali lang ko maano ba nang tawag na maglabad ang ulo tungod sa kainit. Dili jud makaya, ma'am ba.
Bisan pa man mas taas na ang tsansa sa pag-ulan sa umaabot nga mga adlaw. Anaa gihapon sa 35 hangtod 38 degrees Celsius ang mabating heat index sa GenSan. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.